Ito na po mga kasolid North yung ating ulam for tonight. Ang ating hinarvest ng mga gulay. May sitaw at may patola. Siyempre meron tayong pansahog po na isda, pritong isda. Yan, libre naman po ang ating ulam. Fresh na gulay mula sa ating garden.
Magandang hapon po mga kaibigan, mga kasolid North. Tayo po ay nagdidilig po ng ating halaman, mga gulayan. Dito po sa Saudi Arabia, ito po yung aking libangan tuwing ako po ay pagkatapos po ng trabaho. Ito po ay upo po. Tapos po mayroon po akong ampalaya dito. Tapos ito pong nasa likod ko po ay ano, patola. Yung una ko pong diniligan ko po kanina ay mga sitaw. Dito po sa Saudi Arabia, maganda pong magtanim basta maalagaan lang po sa tubig ay mabubuhay po. Mga nakaraang taon po, ang dami kong mga tanim. Talagang yung mga upo ko, ang hahaba ng mga bunga. Kaya lang, malapit nang mag-December, ilang buwan na lang, at pag dito sa amin, pag nag-November, December, January hanggang February, taglamig na po. May, namamatay na po yung ating mga pananim. Hindi na po nila kaya yung lamig ng panahon. Yan. Pero habang medyo mainit-init pa, samantalahin natin kasi uh, maabutan pa natin yung pamumunga ng ating mga pananim. Lalo na itong ating ampalaya. Ang habol ko po dito mga kaibigan, yung kanyang dahon. Yan. Kaya ito ay araw-araw ko po talagang dinidiligan. Kung minsan ay inaabot po ako ng gabi sa pagdidilig ng aking mga halaman. Ayan. Dito sa kabila, marami pa po akong tanim. Iba-ibang klase rin po. May mga sili, yan patola, kalabasa, lemongrass. Ayan. Pakita ko po sa inyo mamaya ang aking mga pananim na iba. Tapos na po ako dito.
Ito po mga kaibigan yung aking mga pananim. Una po ito, ang ating lemongrass. Naglipat na rin po ako ng mas marami pang pananim na lemongrass. Meron po tayong mga okra. Siyempre saluyot. Dito po ay marami po. Ayan. Marami pong puno po ng saluyot. Ilang beses na po ako nakapagtalbos po dyan. Meron din po tayo dito mga okra. Yan, namumunga na rin po. Ang ating mga sitaw ay namu- namitas na po ako kagabi. Habang ako po ay nagdidilig at marami na rin po akong naipahingi sa mga kababayan po natin.
Tapos po, itong tanim ko pong ampalaya, ayan po. Kita nyo po ay lumalaki na po at tumatas na po yung kanyang matalbos. Ito po at saka yun sa kabila. Ayun. Tapos yung mga kalabasa ko, ito po ay aantayin ko lamang po na lumaki kasi ang hinahabol ko po dyan mga kaibigan po yung kanyang bulaklak at talbos. Kahit wag na yung bunga. Kasi yun pong masarap. Tapos meron din po ako dyan mga kamote. Ito po ay aking mga sitaw po na mahaba. Ayan po. Paakyatin ko po sila dyan para dyan po sila mamunga. Tapos ito naman po, opo pa rin po ito. Ayan. Ito naman po ay patola. Ayan, nakakuha na rin po ako ng maraming bunga niyan. Hindi ko na lang po na i-video. Ngayon lang po ako mag-video. Ang problema lang dito mga kaibigan po ay yung kanyang insekto. Tinutusok ng insekto yung bunga ng aking mga patola. Kaya kung minsan po ay binabalutan ko po ng ganito. Ito yan. Binabalutan ko po siya para po hindi po totally masira po yung ating pananim na patola. Ito naman po mga kaibigan yung aking mga pananim na kita nyo naman po mga malunggay. Marami po akong puno ng malunggay po dito, mahigit sampu po yan. Ang malunggay ko po na ito ay yung buto niyan mga kaibigan, mga kasolid North, ay galing pa po yan ng Pilipinas. Kinuha ko po yan nang ako'y nagbakasyon. Itong puno na ito ay nasa eight years na rin po. Ngayon din po ito mga kaibigan, mga ka-Solid North, ito pong lalaki na. Ito ilang bihis ko na po pinutulin itong puno ng aking pananim na malunggay kasi nga po sobrang taas na hindi ko na po din kayang abutin. Ito po kasi mga katubero, mga kasolid North, ito po ay pag umabot po ng winter po dito sa amin, namamatay po yan, nawalalagas po yung kanyang dahon. Tsaka na lang po yan umuusbong pag medyo tag-init ng panahon. Tapos po, iyan po mga kaibigan, mga kasolid North, yung aking mga pananim na kalabasa. Ayan, may mga bulaklak na at mayroon na ring bunga dito nakatago. Tapos mayroon na akong mga upo. Doon sa kabila po ay mga patola. Ito po, puno pa rin ito ng malunggay. Mayroon din ako dito mga pananim na sili. Ito po, may bulaklak na. Ayan. Tapos dyan po, naglagay po ako ng panibagong sili dyan po sa gilid. Ang gagawin ko po dyan pag taglamig, babalutin ko po dito sa gilid ng plastic. Ito po ay, ayan, kalabasa po yan. Tapos po, kita nyo po ito, mga raming mga talbos po ng kamote. Ilang beses na rin po ako nakaharvest po niyan. Pag nag-ulam po ako ng mga isda-isda, ay dyan po ako kumukuha.
Ito po yung aking talbos ng kalabasa. Gumagapang na. Hanggang dito po. Ayan oh, gaganda na. Talagang malapit na akong mag-ulam ng mga kalabasa. Yung upo natin, yung ating mga malunggay, ang gaganda na, ang gaganda ng dahon. Ito naman po mga kaibigan, mga kasolid North, ipinapahingi ko rin po ito mga sa mga kaibigan po natin dito sa amin, malapit po sa amin, mga kapwa natin Pilipino, kasi hindi ko naman po ulam yan lahat. Hindi ko yan maulam lahat. Tapos po yung aking mga pananim na sitaw, ito po yung sitaw po na turo. Yan, ilang beses na rin po ako, ang dami pang bunga. Kahapon namu, uh, namitas po ako dito pero marami po lang naiwan. Ito po oh. Marami ako na pitas kahapon na mga sitaw at saka yung patola natin. Ayan. Gaganda, ang daming bunga. Ang dami na pong binunga na po nito. Tapos yung ating mga pananim na saluyot. Ayan po yung ating pananim na ating uh, opo. Mayroong bunga dito mga kaibigan, mga kasolid North. Ayan. Kita niyo po. Ayan. Bunga po ng ating opo. Kaso nga lang po, sinira po ng insekto. Ito po yung sinasabi ko po, tinutusok po nila. Yan o, sayang. Tapos po yung ating mga okra, naka-harvest na rin po ako dito. Ayan. Hanggang dyan. Ayan. Tapos po dito sa pinakailalim po niya, mayroon po ako mga tanim na sili. Ayan. Kita niyo po may bunga na. Tapos naglagay po ako ng panibago diyan sa gilid. Ayan. Mga sili po yan. Ayan po, makikita niyo po ang gaganda na po ng talbos ng ating mga kamote. Kita niyo naman po, oh. Gaganda, di ba? Ang dami na ulit tayong makukuha. Tapos yung ating mga pananim po dito, kalabasa. Ito po may bunga na po dito. Sana lang hindi mahatagpuan ng insekto. Ayan. Tapos po yung ating mga patola, yan ay hinarvest ko na kahapon. Yung mga binalutan ko po, hinarvest ko na kahapon. Kung hindi ko po nakita ay magiging magulang na sana, hindi ko na sana mauulam. Yung aking mga patola, ang aking mga opo, I should say, ay ayan, umakyat na po yan sa taas kasi po gusto ko po gagapang po sila dito. Ayan, ang aking mga pananim dito po sa Sakaka Aljouf. Habang ako po ay nagdidilig, kung minsan po ay naabot po ako ng gabi po dito pa sa pagdidilig ng aking mga halaman. Habang ako ay nagdidilig dito, ayan, nagdidilig din ako dito. Yung aking mga pananim na saluyot, ang daming dahon, no? Kita niyo naman po. Ang bilis makuhanan po ng talbos ng saluyot. Ang saluyot po kasi habang natatalbosan siya, mas lalo po siyang madaling dumami. Tingnan niyo naman po. Against the light po. Hindi niyo gaano makita. Against the light. Ayan, ang aking mga pananim. Tapos mo yung aking lemongrass.
Ayan. Kita niyo naman po. Ang ganda na. Kahit ganong pagod natin sa trabaho, pag uwi natin at nakikita natin ganito kaganda yung ating mga pananim, nawawala po yung ating pagod, lalo pag nag-harvest na po tayo. Ayan, ang gaganda. Nakakawala ng pagod. Dito naman po ay pang-ulam-ulam lang. Hindi ko naman po ibinebenta. Sinishare din po natin ito sa mga kapwa nating mga kapwa Pilipino. Ang ibang lahi kasi po dito sa amin, ayaw po nila ng mga ganitong gulay. Ang gusto lang po nila yung mga upo, yung sili, patola, yan lang po. Mga pili-pili lang po. Pero yung mga sitaw po ay, ay halos ayaw po nilang mag-ulam. Hindi nila ula, alam ulamin. Yun nga pong kalabasa. Hindi rin po nila alam ulam, ulamin yung bulaklak po ng kalabasa. Nung nakita po nila na ako ay nangunguha ng kalabasa, ang sabi nila ay bakit ko daw kinukuha yung bulaklak ng kalabasa. Sabi ko naman na inauulam yan. Nagtaka sila. Kasi nga daw hindi daw sila nag-uulam ng bulaklak ng kalabasa. Ayan po, ang ganda na po yung aking mga pananim na malunggay. Kita niyo naman po, ang dami na pong dahon. Kaya lang po hindi po namumunga yan. Kadala po ng inaabutan po kasi ng taglamig. Pag taglamig na, wala na, namamatay na. Kaya hindi na po inaabutan ng tagbunga. Dahon lang po talaga yung aking napapakinabangan dyan. Ayan po, ilang beses ko na po pinutulan yan kasi tumaas na po ng tumaas. Kuminsan po, ang napakataas na talaga. Kaya ginagawa ko po ay talaga pong binabawasan ko po yung sanga niya. Yan po ang aking mga libangan po dito sa Saudi Arabia pagkatapos po ng aking trabaho. Maluwang po yung aking garden dito, palibot. Kita niyo naman po. Ito po. Tapos hanggang doon, hanggang dito. Mayroon pa doon sa kabila, yung unang ipinakita ko sa inyo kanina. Yung aking mga pat patulahan, mga may ampalaya pa doon, mga sitaw. Ayan, iba-iba po. Maluwang po yung aking mga pananim dito. Ang aking garden. Kaya malaking bagay po yan, nakakaminos po sa aking pang-ulam-ulam. Hindi na po kailangang mamili ng pang-ulam-ulam or kung gipitan po ay may nakuhanan pa ako ng ulam.
Ito na po mga kasolid North yung ating ulam for tonight. Ang ating hinarvest ng mga gulay. May sitaw at may patola. Siyempre meron tayong pansahog po na isda, pritong isda. Yan, libre naman po ang ating ulam. Fresh na gulay mula sa ating garden.
Ayan na po mga kasolid North ang ating ulam. Luto na po yung ating gulay. Masarap na ulam gulay. Ayan, luto na po. Ang sarap. May patis po yan. Yan ang aking ulam for tonight.